Donita Nose sinukuan na ang friendship nila ni Super Tekla, desperado na ako, hindi ko na alam ang gagawin ko sa kanya.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Iniyakan talaga ng komedyanteng si Donita Nose ang nangyari sa kanila ng kaibigang si Super Tekla noong kasagsagan ng pagiging pasaway at pag-a-attitude nito. Inamin ni Donita na sinukuan na niya ang friendship nila ni Tekla dahil dumating na siya sa puntong hindi na niya alam kung anong gagawin sa kaibigan at katandem sa pagpapatawa. Sa pagsalang ni Donita Nose sa hot seat ng Kapuso Weekly Talk Show na Sarap, di ba? Natanong siya ng host nitong si Carmina Villarroel kung bumitiw na nga ba siya sa pagkakaibigan nila ni Tekla at propesyonal na lang ang kanilang samahan. Napa-oh my gosh! Muna si Donita sa tanong sa kanya, saka nagsalita tungkol sa nangyaring falling out sa pagitan nila ni Tekla. Kinausap ko yon actually, nasa vlog namin yon. Yung umiyak na talaga ako.
It sound right, boy.
Sobrang wala, desperado na ako na parang hindi ko na alam ang gagawin ko sa kanya, simulang pagbabahagi ni Donita. Sumuko talaga ako that point. Siguro mga ano rin, 9 months kaming hindi nag-usap, anya pa. Kasunod nito, muli silang nagkausap at sa awa naman naman daw ng Diyos ay naayos nila ni Tekla ang kanilang mga issue sa buhay. Okay naman na kami. Siya kasi medyo yung utak talaga noon minsan ganoon. Minsan nawawala, nagaganito, nagaganyan. Ako kapag gusto ko siyang ayusin, to the point na kaya ko naman at kaya kong tumulong, kaya ko siya pagsabihan, ginagawa ko naman. Pero kung yung tao kasi hindi na talaga kaya yung mga sinasabi ko talagang bibitaw ka, anya pa. Siya naman nag-reach out. Sabi niya, te halika na mag-vlog na tayo ulit. Kakatapos lang ng tour namin, yung Canada. May upcoming shows pa kami na magkasama, patuloy pang chika ni Donita. Minsan na rin daw niyang kinausap si Tekla na trabaho na lang ang isipin nila at kalimutan na ang kanilang pagkakaibigan.
It sound right, boy.
Pero sabi ni Donita parang hindi rin daw nila kaya ni Tekla ang baliwalain na lang ang lahat ng kanilang pinagsamahan. Minsan sinasabi ko sa